Bahagyang tumaas ang presyo ng mga paninda sa Kadiwa Store sa Quezon City. Gayunman, mas mababa pa rin ang presyuhan nito kumpara sa mga palengke. Si Joshua Garcia sa report live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Diane, nagtataasan man ang mga gastusin gaya ng krudo, school supplies at mga pangunahing bilihin sa palengke ay patuloy naman ang hatid na abot kaya pero di kalidad ng mga produktong agrikultura sa mga kadiwa ng Pangulo. Dayan, tumaas ng lima hanggang sampung piso ang per kilo ng ilan sa mga gulay na itinitinda dito sa Kadiwa Pop-Up Store sa Mapagkumbaba Corner, Maginhawa Street ng Barangay Sikatuna. Ngunit kung ikukumpara sa palengke ay di hamak na mas mura pa din na mahigit sampung porsyento. Dayan, sa carrots na one hundred twenty pesos noon nakaraan linggo, ngayon ay one hundred thirty pesos na ang kilo. Pero kung sa palengke mo bibilhin, ay one hundred eighty pesos pa rin ang per kilo. singkwenta pesos, Dayan, ang diferensya na pwede mo pang uh, ipambili ng ibang rekados. Habang sampung piso pataas naman ang matitipid sa iba pang mga gulay gaya ng patatas, repolyo, talong, sibuyas at iba pa. Ganon din na, uh, Dayan, sa isda na tumaas ng sampung piso sa per kilo, pero kung ikukumpara sa palengke ay mas mura pa rin dito sa Kadiwa. Sa galunggong pa lang na two hundred ninety pesos ang kilo sa palengke, dito sa Kadiwa one hundred ninety pesos lang. Kaya Dayan, sa ating mga ka-R S P na gusto makatipid ngayong Miyerkules ay hanapin na ang mga Kadiwa na malapit sa inyong lugar. I-search and i-follow lang ang kanilang official Facebook page na D A Agribusiness-Amas para sa updated na location at schedule ng mga Kadiwa pop-up store at outlet sa Metro Manila. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.